Kaya, pag-usap-usapan natin ang China. Isang bansa na sumailalim sa napakalaking pagbabago nitong mga nakaraang dekada. Oo, China, ang gumagawa ng iyong mga gamit, mula sa pinakamaliit na piyesa hanggang sa pinakamodernong gadget, at ngayon ay nagpapakitang gilas sa pandaigdigang entablado. Hindi na ito kontento na maging tagagawa lamang, gusto nitong hubugin ang pandaigdigang kaganapan. Hindi na humihingi ng upuan sa mesa ang Beijing. Matagal nang lumipas ang mga araw na iyon. Sinipa na nito ang pinto na nagpaparamdam ng presensya nito. Humila ng upuan, hindi inanyayahan ngunit tiyak na hindi na rin hindi tinatanggap. At ngayon ay pinupuna ang menu, nag-alok ng sariling putahe, at kung minsan, humihingi ng ganap na ibang lutuin. Ito ay isang bagong Tsina na mayabang, tiwala sa kapangyarihan at impluwensya nito. Iniiwan ng mga leader ng kanluran na nagmamadali upang makasabay, sinusubukang intindihin ang bagong dinamikong ito. Hindi lang ito pagmamayabang, hindi lang ito walang laman na salita. Isa itong kalkuladong estratehiya mula sa isang bansa kukumbinsido na dumating na ang oras nito, maingat na pinlano at isinagawa. Sa loob ng mga dekada, inakala ng kanluran na magiging isang magiliw na demokrasya ang China kung pakikitunguhan ng maayos, kung isasama sa pandaigdigang sistema. Nakakagulat, hindi nangyari. Ang pag-aakalang iyon ay napatunayang may malaking pagkakamali. Kinuha ng China ang aklat ng ekonomiya, natutunan ang mga patakaran ng laro, nagtayo ng isang powerhouse na lumampas sa lahat ng inaasahan at nagpasya na gusto nito ang sarili nitong sistema. Hindi nito nakita ang pangangailangan na sumunod sa mga ideal ng kanluran. Ngayon, ang China ang unang nagtutulak, nagpapatunay ng mga interes nito na may tumataas na katapangan. Nagtatakda ng sarili nitong mga patakaran at hinahamon ang sinuman na tutulan ng mga ito. Muling isinusulat nito ang script ng mga relasyon sa internasyonal. Ang pangunahing paniniwala sa Beijing. Ano ang nagtutulak sa mapilit na pag-uugaling ito? Ang kanluran ay bumababa at ang Tsina ay umuusbong. Ito ay isang zero-sum game sa kanilang paningin. Nakikita nila ang kaguluhan sa kanluran, ang mga dibisyong pampulitika at mga paghihirap sa ekonomiya at ang sarili nilang mabilis na pag-unlad bilang patunay. Patunay na mas mahusay ang kanilang sistema. Hindi lang ito propaganda, bagaman malaki ang papel ng propaganda. Ito ay isang paniniwala na nagtutulak sa kanilang patakarang panlabas. Ito ay isang malalim na paniniwala na humuhubog sa kanilang mga aksyon. Ang mensahe ng Tsina, malakas at malinaw. Hindi kami sasali sa inyong samahan. Wala kaming interes na sumunod sa inyong mga patakaran. Nagtatayo kami ng sarili namin. Isang bagong kaayusan ng mundo na ang China ang sentro. Ngayon, kinakaharap ng mundo ang isang China na nagwawalang bahala sa mga pahayag ng G7, na itinuturing ang mga ito na walang saysay, at nagtatakda ng sarili nitong agenda, anuman ang pandaigdigang panggigipit. Ito ay isang bansa na tapos na sa paghingi ng tawad para sa nakaraan nito, sa kasalukuyan o sa hinaharap nito. Determinado na kunin ang lugar nito sa tuktok. Isang lugar na pinaniniwalaan nitong nararapat sa kanila. Dareth in 0.5. Para maintindihan ang ugali ng China, kailangan mo ng mabilis na aralin sa kasaysayan. Ang siglo ng pagpapahiya. Noong 800s, hinati-hati ang China ng mga kanluraning bansa at Japan at pinilit sa mga nakakahiya na kasunduan. Ang panahong ito ang pinagmulan ng Communist Party. Hinding-hindi na muli ang kanilang kasabihan. Bawat patakaran ay tungkol sa pagpapalakas ng China para walang makapanakit sa kanila muli. Pagkatapos ng magulong dekada ni Mao, binuksan ni Deng Xiaoping ang ekonomiya. Ang pagyaman ay maluwalhati. Ang China ay nagmula sa pagiging mahirap at agrikultural patungo sa pagiging pagawaan ng mundo, at pagkatapos ay naging pandaigdigang kapangyarihan.
Ang dakilang pagbabagong buhay ni Xi Jinping ay nakaugat sa salaysay na ito, kumpleto na ang pagbabalik. Ang China ay hindi na biktima, ito ay nagtagumpay, handang bawiin ang makasaysayang papel nito. Hindi lang ito pagmamalaki, ito ay tungkol sa pagwawasto ng isang nakikikitang kawalang katarungan sa kasaysayan. Kaya naman halos hindi sila apektado ng kritisismo ng kanluran, mas matindi pa ang pinagdaanan nila. Ang nakaraan ang nagpapalakas ng kanilang kumpiyansa, at ito ay isang malakas na motibasyon para sa 1 bilyong tao. Ang kumpiyansa ng China ay hindi lang pagyayabang, ito ay nakatayo sa isang literal na bundok ng reserbang pera. Pinag-uusapan natin ang isang matatag na pundasyon sa pananalapi na sumusuporta sa bawat galaw nito sa pandaigdigang entablado. Hindi lang ito tungkol sa pagkakaroon ng pera, ito ay tungkol sa kapangyarihan at impluwensya na kaakibat nito. Para lubos na maunawaan ang laki ng pag-angat ng China, isipin ito. Noong dekada 1980, ang ekonomiya nito ay mas maliit pa sa Italia. Panahon iyon ng reforma at pagbubukas, ngunit ang lakas ng ekonomiya na nakikita natin ngayon ay malayo pa sa panaginip. Ngayon, ilang dekada lang ang lumipas. Ito na ang pangalawa sa pinakamalaki sa mundo, o marahil ay una pa nga, depende kung paano mo bibilangin at kung aling mga sukatan ang iyong unahin. Ang mabilis na pag-angat na ito ay walang kapares sa modernong kasaysayan, isang patunay sa estratehikong pagpaplano at walang tigil na pagpapatupad. Hindi na lang gumagawa ng murang produkto ang China. Ang pananaw na iyan ay matagal nang dapat kalimutan. Ito ay nangunguna sa lahat ng bagay mula sa mga iPhone na nagpapakita ng kanilang advanced na kakayahan sa pagmamanupaktura, hanggang sa mga makinarya sa industriya na nagpapakita ng kanilang husay sa mga mabibigat na industriya at inobasyon sa teknolohiya. Ang kapitalismong pinamumunuan ng Estado ay nagpapahintulot sa Beijing na magbuhos ng bilyon-bilyon sa mga estratehikong industriya, mula sa semiconductors hanggang sa renewable energy, walang-walang katapusang debate, tanging matinding aksyon, at mabilis na pagpapaunlad ng infrastruktura. Ang mga proyekto tulad ng Belt and Road Initiative ay nag-uugnay sa China sa mundo, nagtatayo ng infrastruktura at nagpapalakas ng ugnayan sa kalakalan sa iba't ibang kontinente. Ang malawak na network na ito ay nagbibigay dito ng malaking impluwensya sa pandaigdigang usapin na nagbabago sa mga ruta ng kalakalan at mga alyansang geopolitical. Ang China ang gulugod ng pandaigdigang supply chain, ang sentro sa isang komplikadong network ng produksyon at distribusyon. Subukang iwasan ang mga produktong gawa sa China sa loob ng isang araw, buti na lang. Mabilis mong mapagtatanto kung gaano kalalim ang pagkaugnay ng China sa pandaigdigang ekonomiya. Ang kapangyarihang pang-ekonomiya na ito ay nangangahulugang ang mga bansa ay nag-iisip ng dalawang beses, at kung minsan ay tatlong beses pa, bago kalabanin ang Beijing sa mga sensitibong issue. Ang China rin ang pinakamalaking nagpapautang sa mundo, na may malaking kapangyarihan sa pananalapi sa pandaigdigang saklaw. Nagpapautang ito ng trilyon-trilyon sa mga umuunlad na bansa, nagpopondo sa mga proyekto ng infrastruktura at humuhubog sa mga tanawin ng ekonomiya sa buong mundo. Tinatawag itong debt trap diplomacy ng mga kritiko. Isang estratehiya para magkaroon ng impluwensya sa pamamagitan ng pagpapautang sa mga mahihinang bansa. At ang mga bansang may utang sa China ay madalas na sumusuporta dito sa pandaigdigang entablado na iniaayon ang kanilang mga diplomatikong posisyon sa interes ng Beijing. Ang kapangyarihang pang-ekonomiya ay direktang nagiging kapangyarihang pampulitika na nagbibigay sa China ng mas malakas na boses sa mga internasyonal na forum at negosasyon.
Nang humingi ang Australia ng investigasyon sa COVID, isang tila simpleng kahilingan, gumanti ang China ng mga taripa, isang malinaw na mensahe na narinig ng malinaw ng mga bansa sa buong mundo. Maraming bansa ang nag-atubili na punahin ang China, maingat na tinitimbang ang posibleng kahihinatnan ng pagsasalita laban sa superpower ng ekonomiya. Kinatatakutan nila ang pagganti sa ekonomiya, mga paghigpit sa kalakalan, at ang posibleng pagkawala ng akses sa kapaki-pakinabang na merkado ng China. Ang pera ang nagsasalita, at sa internasyonal na arena, ang pera ng China ay sumisigaw, humihingi ng pansin at humuhubog sa mga pandaigdigang salaysay. Ang lakas ng ekonomiya na ito ang pundasyon, ang mismong batayan kung saan nakatayo ang ambisyosong pandaigdigang estratehiya nito. Ito ang dahilan kung bakit kayang maging matapang, mapilit, at lalong kumpiyansa ang China sa papel nito bilang isang pangunahing manlalaro sa pandaigdigang entablado. Ang 1.4 bilyong tao ng China ang kanilang lihim na sandata. Ito ay isang napakalaking lokal na pamilihan, hindi kayang balewalain ito ng mga kumpanyang tulad ng Apple at Tesla. Kung gusto mo ng access, susundin mo ang mga patakaran ng China. Ang mga manggagawa ang nagpasigla sa paggawa sa China, ngunit ngayon, tungkol ito sa talino. Ang China ang may pinakamaraming nagtapos sa STEM kaysa sa ibang bansa, nagpapalakas sa kanilang inobasyon. Pinapalakas ng gobyerno ang pambansang pagmamalaki at pagkakaisa, nagpapakilos sa bansa para sa malalaking layunin. Mas pinahalagahan ang sama-samang pagkilos kaysa sa pagiging individual na nagpapahusay sa China. Ang pakiramdam ng isang layunin ay isang malaking kalamangan. Siyempre, ang pamamahala sa napakalaking populasyon ay isang hamon, ngunit nakikita ito ng Beijing bilang isang yaman, hindi isang pasanin. Ang gobyerno ay nagsasalita ng may bigat ng 1.4 bilyong tao sa likod nito. Ang lakas ng demograpiko na iyon ay patuloy na paalala ng laki at ambisyon ng China. Ang mundo ay hindi lang humaharap sa isang gobyerno, humaharap ito sa isang sibilisasyon. Kalimutan na ang lumang pagtingin, ang China ay isa ng higanteng teknolohiya. Ang mga lungsod tulad ng Shenzhen at Hangzhou ay ang bagong sentro ng inobasyon, tahanan ng mga dambuhala tulad ng Huawei, Tencent at Alibaba. Nangunguna ang China sa 5G, AI, mobile payments at e-commerce. Ang planong Made in China 2025 ng gobyerno ay isang balangkas para sa pangingibabaw sa teknolohiya. Bilyon-bilyong piso ang ibinubuhos sa R&D, mga unibersidad at mga startup. Ang pamumuno sa teknolohiya ay nakikita bilang susi sa kaunlaran at seguridad. Ang 5G tech ng Huawei ay mas mura at mas advanced, kaya't ito ay kaakit-akit sa buong mundo. Ang tunay na premyo, sinuman ang bumuo ng 5G network ang humuhubog sa hinaharap, mga smart city, mga self-driving na sasakyan, ang Internet of Things. Ang mga ambisyon ng AI ng China ay pinapalakas ng pag-access sa malalaking dataset. Mula sa facial recognition hanggang sa medical AI, mabilis na umuusad ang China. Ang galing sa teknolohiya na ito ay isang malaking pinagmumulan ng pambansang pagmamalaki. Ito ang dahilan kung bakit naniniwala ang China na kaya nitong lampasan ang kanluran. Ang militar ng China ay hindi na isang paper tiger o walang silbi. Ito ay isang modernong puwersa na gumagamit ng mataas na teknolohiya. Lumobo ang kanilang budget para sa depensa para pondohan ang mga bagong barko, stealth fighter, at aircraft carrier. Ang kanilang hukbong dagat ay ang pinakamalaki na ngayon sa mundo pagdating sa bilang ng barko at nagpapakita ng kapangyarihan sa malalayong lugar.
Ang mga base nila sa ibang bansa at mga bagong carrier ay humahamon sa pangingibabaw ng US sa karagatan. Sa himpapawid, ang mga stealth jet ng China at long-range missile ay dinisenyo para pigilan ang US, lalo na malapit sa Taiwan. Ang estratehiya ay gawing masyadong delikado para sa US na makialam sa bakuran ng China. Ang pagpapalakas ng militar na ito ay nagbibigay ng kumpiyansa sa Beijing sa mga alitan sa teritoryo. Naniniwala na ngayon ang China na mayroon silang lakas para suportahan ang kanilang mga pag-angkin. Hindi malamang ang direktang labanan sa US, pero handa ang China para sa isang rehiyonal na labanan sa kanilang mga termino. Ang lakas ng militar ang sumusuporta sa kapangyarihan pang-ekonomiya at diplomatiko ng China. Ito ang matinding kapangyarihan sa likod ng kanilang matatapang na hakbang. Napapansin ito ng mundo. Paano kaya ang China kumpara sa US at EU? Isipin niyo parang video game. Ang US ang klasikong mandirigma, malakas pero pagod at abala sa mga away sa loob. Ang EU ay isang malakas na salamangkero, malaking merkado, malaking impluwensya, pero mabagal at hati. Ang China ang bagong kalaban, napakalaking ekonomiya, modernong militar, at napakabilis magdesisyon. Ang lakas ng China ay ang pagkakaisa at pangmatagalang pananaw. Walang eleksyon, walang-walang katapusang debate. Nagtatakda ng layunin ang pamunuan, at ang bansa ay kumikilos bilang isa. Ginagawa nitong matinding kalaban ang China. Ang US ay hindi mapakali sa bagong kalaban, sinisikap ng EU na mamagitan at protektahan ang mga interes nito. Ang China ay kumikilos ng may kumpiyansa sa arena, kumbinsido na mayroon itong kalamangan. Nakikita nito ang US bilang bumababa, ang EU bilang mabagal, at ang sarili nito bilang disiplinadong puwersa ng hinaharap. Iyan ang pinagmulan ng tensyon sa mundo ngayon. Kapag pinupuna, ang sagot ng China ay pagsuway, hindi paghingi ng tawad. Tapos na ang panahon ng tahimik na diplomasya, maligayang pagdating sa Wolf Warrior Diplomat. Ang mga opisyal na ito ay agresibong ipinagtanggol ang China at inaatake ang mga kritiko, madalas sa mga platform na ipinagbabawal sa kanilang bansa. Ang mensahe, wala kayong moral na autoridad, tingnan ninyo ang sarili ninyong problema. Ang taktikang ito ay nagpapalabo sa usapan at umaakit sa isang nagdududang pandaigdigang madla. Sa loob ng bansa, pinipilipit ng media ng estado ang kritisismo bilang inggit at pambubuli ng mga dayuhan. Ang resulta ay isang epekto ng pagkakaisa sa ilalim ng bandila na nagpapalakas ng nasyonalismo. Ang mga parusa at kritisismo ay pinapakita bilang patunay na gusto ng kanluran na pigilan ang China. Natutunan ng Beijing na ang kahalagahan sa ekonomiya ay mas matimbang kaysa sa moral na pagtuligsa. Hanggat kailangan ng mundo ang China, maaari nitong balewalain ang mga kritiko. Kaya naman hindi na nag-abalang magpalubag-loob ang China sa kanluran. Saan ito hahantong? Anong mga pagbabago ang naghihintay sa atin sa pandaigdigang entablado? Ang mga posibilidad ay tila walang katapusan at ang mga pusta ay napakataas. Ang mundo ay patungo sa mas maraming pagkakabaha-bahagi at kompetisyon, isang malaking kaibahan sa pagkakaugnay-ugnay na nakasanayan na natin. Ang mga bansa ay lalong naglalaban para sa kapangyarihan at impluwensya. Isipin ang Cold War, ngunit may mga pandaigdigang supply chain na masalimuot na hinabi sa geopolitical landscape. Nagdaragdag ito ng isang layer ng pagiging komplikado na hindi pa umiiral noon. Hindi tulad ng Unyong Sobyet, ang China ay malalim na nakabaon sa ekonomiya ng mundo, isang pangunahing manlalaro sa pandaigdigang kalakalan at pagmamanupaktura. Hindi maikakaila ang impluwensya nito sa ekonomiya, na nagpapahirap at nagpapataas ng panganib. Ang pagkakaugnay-ugnay na dating nagpapatibay ng paglago ay nagdudulot ngayon ng mga kahinaan. Isang hinaharap, dalawang magkaribal na blok, bawat isa ay naglalaban para sa dominasyon at impluwensya sa isang multipolar na mundo.
Ang isa ay pinamunuan ng US na nagtataguyod ng mga halaga at alyansa nito, ang isa naman ay ng China na nagpapatunay ng lumalaking kapangyarihan nito. Na may hati-hating supply chain, bawat blok ay naghahanap ng pagiging sapat sa sarili at katatagan, mga pamantayan sa teknolohiya na nagkakaiba habang ang bawat blok ay nagtataguyod ng sarili nitong ekosistema ng teknolohiya, at maging mga internet na lumilikha ng mga digital na pagkakabaha-bahagi at nagpapira-piraso sa online na mundo. Bawat labanan ay maaring maging proxy battle sa pagitan ng mga superpower. Bawat isa ay naglalaban para sa impluwensya sa mga regional na alitan. O, marahil ay nagawa ng magkabilang panig ang isang maigting na pagkakapareho, isang delikadong balans ng kapangyarihan na pumipigil sa tuwirang labanan. Matinding nakikipagkumpetensya, ngunit nagtutulungan kung saan nagtutugma ang mga interes, naghahanap ng karaniwang batayan sa mga isyu, tulad ng pagbabago ng klima at pandaigdigang kalusugan. Mangangailangan ito ng maingat na diplomasya na kasalukuyang kulang, na nangangailangan ng mga bihasang negosyador at pagpayag na makipagkompromiso. Ang pinakamalaking wildcard ay ang China mismo. Ang panloob nitong dinamika ay lubos na huhubog sa pandaigdigang papel nito. Ang tiwala nito ay nakasalalay sa mga dekada ng paglago, isang kahanga-hangang pagbabagong pang-ekonomiya na nag-ahon sa milyon-milyon mula sa kahirapan. Ngunit paano kung huminto iyon? Paano kung ang makina ng paglago ay umubo na humahantong sa kawalan ng katiyakan sa ekonomiya? Isang tumatandang populasyon, utang, isang nalalapit na krisis na maaring magpahirap sa mga mapagkukunan ng bansa, at ang mga problema sa kapaligiran ay maaring magpabago sa social contract na posibleng humantong sa kaguluhan at kawalang tatag. Ang isang hindi gaanong tiwalang China ay maaring maging mas kooperatibo na naghahanap upang tugunan ang mga hamon nito sa pamamagitan ng pakikipagtulungan at diplomasya. O mas agresibo na nagpapatunay ng mga interes nito ng mas mapilit sa pandaigdigang entablado. Ang kinabukasan ng mundo ay maaring nakasalalay sa kung aling landas ang tatahakin ng China. Ang mga desisyon nito ay magkakaroon ng malalayong kahihinatnan para sa ating lahat. Sa ngayon, ang tanging magagawa natin ay manood, magmasid, at suriin ang mga naganap na kaganapan. Magiging isang magandang palabas ito, isang geopolitical na drama na may hindi mahulaan na mga pagbabago at pagliko.